Pasabog ang mga bagong impormasyong inilabas ng entertainment news website na pep.ph sa kung paano napagdesisyonan ng aktres na si Kathryn Bernardo na tuluyan ng kumala sa 11 taong relasyon niya sa aktor na si Daniel Padilla. Si Daniel ang unang boyfriend ni Kathryn na kanyang naging ka-love team sa loob ng 12 years at kasintahan naman sa loob ng 11 years. Matatandaan na naging sentro ng usapin sa social media ang hiwalayan ng dalawang phenomenal stars, kung saan naglabas sila ng opisyal na pahayag noong November 30 ng taong kasalukuyan. At mas lalo pang dumagdag sa intriga nang madawit sa hiwalayan ang pangalan ng aktres na si Andrea Brillantes. Magsa hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ng tatlong celebrities sa kung mayroon bang katotohanan ang mga lumalabas na espekulasyon. Ngunit sa nakalap na impormasyon ng pep.ph, sa kanilang apat na sources ay tila malilinawan ang mga netizens sa tunay na dahilan ng pagkabuwag ng relasyon ng KathNiel. Ayon sa inilathala ng PEP, mismong si Andrea Brillantes raw ang umamin kay Kathryn Bernardo kung paano sila nagkaroon ng ugnayan ni Daniel. Tumawag raw si Andrea kay Kathryn ng madaling araw upang makipagkita ng personal dahil mayroon itong mahalagang sasabihin. Pinagbigyan naman ito ni Kathryn. Lasing raw si Andrea nang pumunta sa studio ni Kathryn sa Quezon City. Sa kanilang paghaharap, ikinumpisal ni Andrea ang sikreto nila ni Daniel. Inamin niya na lihim silang nagtagpo ni Daniel noong November 2021 sa mismong bahay ng aktor. Kasabay nito ang pagdiriwang ng kaarawan ni Karla Estrada. Magkatabi lamang raw ang bahay ni Daniel at Karla, ngunit lingid sa kaalaman ng ina ni Daniel na mayroong pagtatagpong naganap sa bahay ng kanyang anak. 18 years old pa lamang noon si Andrea, habang si Daniel ay 26. Hindi lamang dito natatapos dahil pinabasa rin ni Andrea kay Kathryn ang palitan nila ng mensahe ni Daniel sa cellphone. Mababasa raw doon ang lahat ng landian ng dalawa. Nabasa rin daw ni Kathryn ang palitan ng mensahe nina Daniel at Andrea kung saan mayroong taong nakaalam sa kanilang pagtatagpo at pinapaayos ito ni Daniel sa aktres. Ang aktor raw na si Seth Fedelin na kasintahan noon ni Andrea ang nakabisto sa palitan ng mensahe ng dalawa. Sa panahon na iyon ay cool off ang magkasintahan dahil sa hindi pagkakaintindihan at nauwi ang kanilang relasyon sa hiwalayan dahil sa mga nalaman ni Seth. Saad pa raw ng source ng PEP, ay mayroong resibo ng naturang mga mensahe si Seth Fedelin. Paglilinaw naman ng nasabing source ay taliwas sa lumabas na mga balita ay isang beses lamang raw ang naturang pagtatagpo at hindi na naulit pa.
Ganun rin daw ang inamin ni Andrea kay Kathryn. Hindi naman malinaw sa kung anong dahilan ni Andrea sa pag-amin nito kay Kathryn. Gayunpaman, napakasakit para kay Kathryn ang kanyang nalaman na humantong sa desisyong pakikipaghiwalay sa nobyo. Ayon pa sa kanyang latest post ay maraming simpleng bagay na nagpapasaya sa kanya ngayon, kaya hindi na siya lilingon pa sa nakaraan, kundi ay patuloy siyang uusad.